So ngayong araw guys, magre-ready na nga pala ako para gumawa ng graham ball. Kaya pumunta na ako ng palengke para bumili ng Tupperware. Last year ko pa to ginagawa kaso natigil ako gawa ng computer shop. Kaya ngayon guys, magbabalik na naman ako sa pagtitinda. Wala na nga pala yung mga dati namin gamit kaya bumili na ako ng bago. Kailangan nga pala ng gloves kasi bibilugin yung graham ball. Dati nga pala guys, kapag bumibili ako ng mga gamit, si Blooming nga pala yung kasama ko. Pero ngayon si Ipot na yung kasama ko. So yun nga guys, wala na nga pala ako mabili ng graham crush. Kaya pumunta na ako dito sa Alfamart para bumili. At buti nilang guys, meron silang stock. Tatlo nga pala muna yung kinuha ko kasi wala pa naman na order. Tsaka yung presyo nga pala ng Graham Crush dito, fifty pesos. Noon kasi guys, ang bili ko lang dito ay thirty-five pesos. Tapos dito nga pala sa taas guys, bumili na nga rin pala ako ng condense. May nakita nga rin pala akong evap dito kaya kumuha na rin ako. Kailangan nga pala to para hindi tumigas yung Graham Ball. Bibili nga rin sana ako ng O P A P kaso wala na nga pala dito. Kaya pumunta na ako dito sa Dali para bumili. Dito nga pala sa Dali guys, sobrang mura nga pala ng O P A P dito. Kasi sa iba thirty pesos to binebenta. Yung kinuha ko nga palang O P A P, dalawang mango, dalawang chocolate. Sinobrahan ko na nga pala kasi baka mamaya mag-cravings ako. Mahirap na lalo na kapag favorite ko to. At yun na nga guys, tapos na nga pala ako mag-shopping. Buti lang guys, yung taguan nga pala ni Ipot ay malaki. Napapaisip pa nga ako kung kailangan ko pa ng top box. Tapos nung pauwi na nga pala ako guys, nakita ko nga pala si Noknok Paputok tsaka si Boy Ubo. Niyaya nga pala nila ako maggala kaya inuwi ko muna itong mga pinamili ko. Syempre guys, dahil magmamotor nga pala kami, kailangan ko ng helmet. Kahit malapitan lang yung gala ko guys, hindi talaga ako nagpapawala nito. So yun nga guys, umalis nga pala sila nang wala ako. Eh hindi ko nga pala alam kung saan sila pupunta. Nung una nga guys, mali pa yung dinaanan ko kasi dumiretso pa ako. Buti lang talaga tumawag si Boy Ubo para sabihan ako na sa bukid sila dumaan. Tapos nung naabutan ko nga pala sila guys, may ina-interview sila dito mga bata. Ito pala yung mga batang binigyan ng tuta ni Boy Ubo. Yung tuta nga pala guys, napulot nga lang pala yan sa bukid. Tapos ayun guys, habang nagbumotor nga pala kami, na-realize ko pwede pala kami mag-joyride. Hindi moto taxi na joyride guys, kundi galaan. Malay natin soon, motovlogger na yung mga team Dugyo. So yun nga guys, palagi nga pala nakasunod sa kanila. Kaso guys, nung may nakita akong truck, bigla ako natakot. Kahit kaya ko nga palang daanan guys, hindi na ako tumuloy. Mahirap na guys, baka mamaya maging corn beef ako. Mas okay na yung maiwanan, wag lang mo corn beef. So yun nga guys, marami nga palang times na pwede ako lumusot. Kaso natatakot talaga ako kasi baka mamaya hindi ako makita ng truck. Kaya ang ginawa ko dito, nag-antay na lang ako ng tiyempo para makalusot. Talaga mag-iingat ako kasi isa lang yung buhay ko. Kawawa ako guys kapag na corn beef kasi hindi ko pa na-enjoy yung buhay ko. Tapos yun nga guys, no nandito na nga pala kami sa highway, sabi ko kay Noknok Paputok, mag-ala lang namin kasi hindi naman karera ang buhay. Wow, Bini yarn. So yun nga guys, yung pinuntahan nga pala namin itong L B C. Meron daw kasi sila importanteng kukunin dito. Ang makakahula nga pala guys, ay bibigyan ko nga pala ng dalawang pirasong graham ball. Madali lang to guys, kaya comment nyo kung anong sagot nyo. Wala naman mawawala kung itatry lang natin. Kaya nga rin pala ako pinasama dito guys, para ako nga rin pala yung magbuhat na isang box. Kaso yung problema nga pala dito guys, hindi nga pala kasya. Kaya tingin ko kailangan ko talaga ng top box. Pa-recommend naman guys kung anong magandang brand. At bukas na bukas guys, papakabitan ko to. So yun nga guys, after ilang try nga pala, nagkasya na rin. Tapos bilang pagpapasalamat nga pala ni Noknok Paputok, ililibre daw niya kami. Dito nga pala kami pumunta guys sa may Becos. Umiiwas na nga pala ako sa mamantika kaso libre nga pala to kaya wala nang nagawa. Iba talaga yung nagagawa sa akin ng libre, hindi ako makatanggi. Tapos yung liempo nga pala dito guys, sobrang laki. Sakto nga rin pala guys, hindi pa ako nagtatanghalian. Kaya yung pagkain ko dito guys, Wala pang three minutes, tapos ko na agad. Buti lang talaga ay sumama ako kala Noknok Paputok. Wala na nga akong ginawa, nakalibre pa ako ng tanghalian. Tapos mamayang hapunan, meron pa akong ulam. Kaya yung ginawa ko nga pala dito, nagsharon na ako. Sayang kasi guys kapag kinain ko lang. Eh di mamaya guys, wala na akong problema kung anong uulamin ko. Kaya maraming salamat kay Chairman Noknok Paputok.